Ngayon guys, pupunta na Sir Sam. Vlogger.
Okay na, sir. TV po natin.
TV na laglag.
Hindi sabi natin, sir, yung TV po nalaglag. Sabihin natin yan, guys. Pupuntahan namin si Sir Sam.
Sir, yung TV na laglag.
Sir, yung TV nalaglag daw, sabi nila.
Kalmada lang tayo. Sir, yung TV na laglag.
Hindi mo, sir, patay ka na lang. Pasok sa na lang natin. Ayun na lang.
Taguan na sir dito. Sir, yung TV na laglag. Pasukin mo na.
Sabi nila, gawa kayo ng CR.
Sir, yung TV na laglag. Yung TV na laglag.
Ha?
Yung TV na laglag.
TV po nalaglag, sir.
Hindi nga.
Oo, sir.
Yari kayo doon, bahala kayo.
Babayar namin, sir.
Nahulog po, sir.
Ay.
Donate ka na lang, sir.
Ha?
Donate ka na.
Bago uli, sir, bago.
Ba't palitan niyo yun?
Bago uli, sir.
Nalaglag, sir.
Kasi school yung TV na yun.
Maganda, sir, pag bago po uli.
Eh, kung may pambili kayo.
Ambagan daw po.
Ah, bahala. Hindi naman ganun kadali yun. Mga kausapin mga magulang ninyo.
Yung malaki lang daw po, sir.
Ba't kasi yan ang ginagawa ninyo?
Si Toledo, sir.
Ano ginagawa ni Toledo?
Naglalaro.
Lalaro?
Naglalaro po, sir.
Ano lalaro?